My God, I hate trucks. Brought to you by Danake. Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at saka sa lahat po ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mr. Rio. Bago simulan ng topic natin ngayon, mensahe muna para sa mahal natin, Pangulo. Please, ingatan niyo po lagi ang sarili niyo, Mr. President. Kung meron lang akong kapangyarihan bigyan ka ng shield para lang masiguradong safe ka palagi, gagawin ko. Kaso wala eh. So shut up na lang ako. <laughs> Lagi po namin pinagdarasal ang kaligtasan mo. Dahil alam namin, kayo lang ang may kakayahang ayusin ang bayang to. May God be with you always, Mr. President. So, simulan na natin. Dama kong dama nyo rin na nagsisimula na ang mga kampo ng mga demonyong kabagsakin ang presidente natin. Dahil pinupuksa niya ang droga at ang kriminalidad sa bayan natin Walang ibang kakampi ang presidente natin Kundi yung mga tao sa gobyerno na gusto rin ng pagbabago At tayong mga sulidong sumusuporta sa kanya At alam natin kung anong nangyari sa ating bansa Maraming napapaslang Dahil karamihan sa mga inaaresto ay nanlalaban Isama muna rin yan ang mga tinatawag nilang Extrajudicial killings Pero alam nyo ba Nabubo at tanga lang ang mag-iisip Na ang presidente pa rin ang may pakana Ng mga extrajudicial killings na yun Una niya nang sinabi na ayaw niya ng extrajudicial killings at isa pa, hawak niya na ang kapulisan at ang mga militar. So bakit pa siya mag-hire ng mga vigilant group para pumatay ng mga drug suspects? Di ba common sense lang? Ang sabihin nila, yung mga kumakalaban sa presidente natin ang may pakanan ng mga extrajudicial killings na yan. Bibigyan ko kayo ng sample. Ito yung mga demonyong kumakalaban sa presidente natin. May mga hawak na general yan na pumuprotekta sa mga drug lords na napagkakakitaan nila sigurado. Ang mga drug lords na yan ay may kanya-kanyang mga hawak na mga drug pushers. Ang mga pushers na to ay pwedeng maging ordinaryong taong kumapit sa patalim dahil sa kahirapan at pwede rin mangilan-ngilan sa mga pulis na malaki rin ang pangangailangan. So ang mga pushers na to ay may kanya-kanya mga suki. Sila yung mga drug users na lumilika ng iba't ibang klaseng krimen. Nung si President Duterte na ang nagwagi ng eleksyon, malamang isa-isang pinatumba ang mga pushers and users na to ng mga drug lords and protectors nila para din na sila sa otoridad. So sa madaling salita, yung mga kumakalaban na kay President Duterte ang may pakana ng mga extrajudicial killings na yan. At magpapatumba rin sila ng mga inosenteng tao para ibaling ang sisi sa Presidente natin para masira siya sa mata ng taong bayan. Kaya kung nga nasabi na bobo at tanga lang ang mag-iisip na ang Presidente pa rin ang may pakana ng mga extrajudicial killings na yan. Kaya ni Baron Kupal, na hindi alam ang mga pinagsasabi sa video niya, may masabi lang. Bakit Boss Baron, mapaslang na ba yung mga pusher na pinagkukunan mo ng stock mo? Ah, alam ko na kung bakit nagsasalita to. Hindi na kasi viral yung away-awayan nila nung showtime niya. O sige, Boss Baron, pag uwi ko, tayo naman ang magsuntukan para masaya. Ha? Kaya lang, alam ko hindi mo ako papatulan kasi ikaw sikat, ako hindi. So, shut up na lang ako. Diba? ba? tinatanong nyo rin sa mga sarili nyo kung ba't di inaksyonan ng mga nakaraang administrasyon ang problema natin sa droga. Hindi lang nasagot dyan. Wala kasi silang pakialam sa taong bayan. Ang gusto nila, maging adik ang mga tao sa kamay nilaan para maraming magpatayan. Para ma-reduce ang population ng kamay nilaan. Kasi overpopulated na raw kayo dyan. Isa yun sa mga nakikita kong rason kung bakit ang problema natin sa droga ay hindi nila inaksyonan. So para sa Commission on Human Rights, CBCP, Kultong Dilaw at sa International Criminal Court, mas okay na maraming mabiktim ng inusenteng tao ang mga kriminal. Hindi against human rights yun. Pero pag ang mga kriminal na ang tinugis ng otoridad, isang malaking kalapastangan na sa karapatang pantao ng mga kriminal. Wow! Nakakabobo lang, di ba? Actually, di naman sila mga bobo at tanga. Sinadya lang talaga nila magtangatangahan dahil yun ang inuto sa kanila ng mga puppeters nila. Puppet lang naman kasi ang mga to ng mga puppeters nila na ayaw ang presidente natin. Na mas gusto sila. Kaya lahat ng hakbang ay gagawin nila, mapatalsik lang ang presidente natin. Para makontrol nila ang bayan natin. Pansinin nyo, nakikialam na ang US, UN at iba pang international groups na kesyo labag daw yun sa karapatang pantao ng mga kriminal. Wow! So dahil sa pakikialam nila, may mensahe tayo mga Filipino sa kanila. We, the people of the Philippines, would like to request your assistance on eliminating the drug menace in our country. Please provide us rehabilitation centers, medicines, equipments, and medical personnels. Please also provide livelihood assistance and trainings for those who wants to quit in their drug business, like mindsetting, capability building, and most especially, capital to enable them to start their new life. But if you cannot provide us your assistance, will you leave us alone? Let our president do his job and solve our country's problem. Your criticisms could not help unless you offer a solution. We, the 91% of the population, trust our president that he can do his job properly and effectively. Don't interfere in our internal affairs because you did nothing about this for a very long time. Extrajudicial killings happens many times before, but you're just acting deaf and mute. Now we have a president having a strong will with a heart to face the challenge. And now you are barking like a dog? Please allow us this time to make change in our country. Okay? Pasensya na po kayo sa English kong barok. Eh kung inarabi ko sila, eh mas lalong din nila ako may iintindihan. Di ba? Binasa ko lang po yung insahe na yun na nanggaling sa FB. Maraming salamat sa gumawa nun. The best ka, kapatid. Noong ko pa nagawa yung video ko na para kay Laila Baliena, eh, steady lima pala. Sorry po na sana ilang. Pero po ang nakapagtataka, hindi ko ho ito matapos-tapos. Pero ngayon naiintindihan ko na kung bakit. Gusto kasi ng Diyos na maligtas ka madam Dahil malaki ang magiging papel mo sa pagsisiwalat ng katotohanan Alam kong ginagamit ka lang din ng mga amo mo, Pero nasilaw ka na rin sa pera at sa kapangyarihan Kaya mahigpit na rin ang pagkakakapit mo Habang painit ng painit ang isyo tungkol sa pagkakasangkot mo sa illegal na droga Palapit din ang palapit sa aming lahat ang inaasam-asam naming katotohanan Pero dahil gusto yung ibagsak ang presidente namin May gagawin sa'yo ang mga amo mo Uulitin nila yung estratehiyang ginawa nila kay former President Ferdinand Marcos. Ikaw ang magiging Ninoy Aquino ng pangkasalukuyang panahon para papagsakin ang presidente namin. So sa madaling salita, ama mo mismo ang magpapatumba sayo. At papalabasin nila na si President Duterte ang nagpapatay sayo. At pag nagtagumpay silang gawin ito? Ididiin nilang lahat si President Duterte kasama ng mga kaalyado mo sa gobyerno, pati ng mga local and international media. Papalabasin nila na pakanalahat ito ni President Duterte. So ito ang tanong ko sa iyo, Madam. Papayag ka ba na ang buhay mo ang maging kapalit ng pagbagsak ni President Duterte? Wala pang kasiguraduhan niyo. Dahil di namin nahayaang mangyari yun. O gagawin mo ang tama para sa kaligtasan mo at ang pamilya mo. Dahil ang katotohanan lamang ang makakasalba ng buhay niyo. Humingi ka na ng proteksyon kay President Duterte at sabihin mo sa kanya lahat ng na mga nalalaman mo tungkol sa kasamaan ng mga amo mo. Kung gusto mo pang makasama ng matagal, ang pamilya mo. Hindi ho ito isang banta. Pagkos ito po'y isang babala. Dahil ang magiging susi ng tagumpay ng mga amo mo ay ang iyong pagkawala. So ngayon, ikaw na ang may hawak ng kapalaran mo. Gawin mo ang tama kung ayaw mong mapahamak ang buhay mo at ang pamilya mo. So yun, nagsisimula na silang ibagsa ang presidente natin mga kapatid. At lahat gagawin ng mga yan para lang maging successful ang mga plano nila. At pag nangyari yun, it's going to be the fault of Duterte administration. Kaya dapat, Huwag nating hayaang mangyari ito. So ito ang sinting tanong para sa ating lahat. Papayag ba tayo na muling maghari ang mga walang kwentang demonyong puppet sa ating bansa? Siyempre hindi na. Yun ang literal na never again. Kung nandyan lang ako, malamang isa ako sa mga mangunguna sa kilusang poprotekta sa presidente natin. At ito ang simpleng mensahe sa lahat ng mga taong gusto pabagsakin ang presidente namin. Kahit magdeklara siya ng martial law, nasa kanya pa rin ang suporta namin alang-alang sa magandang kinabukasan ng mga anak natin. My God, I hate drugs. Brought to you by Danake. Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at sa lahat po ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mr. Rio. Bago simulan ng topic natin ngayon, mensahe muna para sa mahal natin, Pangulo. Please, ingatan niyo po lagi ang sarili niyo, Mr. President. Kung meron lang akong kapangyarihan bigyan ka ng shield para lang masiguradong safe ka palagi, gagawin ko. Kaso wala eh. So shut up na lang ako. <laughs> Lagi po namin pinagdarasal ang kaligtasan mo. Dahil alam namin, kayo lang ang may kakayahang ayusin ang bayang to. May God be with you always, Mr. President. So, simulan na natin. Dama kong dama nyo rin na nagsisimula na ang mga kampo ng mga demonyong kabagsakin ang presidente natin. Dahil pinupuksa niya ang droga at ang kriminalidad sa bayan natin. Walang ibang kakampi ang presidente natin, kundi yung mga tao sa gobyerno na gusto rin ng pagbabago at tayong mga solidong sumusuporta sa kanya. At alam natin kung anong nangyayari sa ating bansa. Marami na dahil karamihan sa mga inaaresto ay nanlalapan. Isama mo na rin yan ang mga tinatawag nilang extrajudicial killings. Pero alam nyo ba, na at tanga lang ang mag-iisip na ang presidente pa rin ang may pakana ng mga extrajudicial killings na yun? Una niya nang sinabi na ayaw niya ng extrajudicial killings. At isa pa, hawak niya na ang kapulisan at ang the drug menace in our country. Please provide us rehabilitation centers, medicines, equipments, and medical personnels. Please also provide livelihood assistance and trainings for those who wants to quit in their drug business, like mindseting, capability building, and most especially capital to enable them to start their new life. But if you cannot provide us your assistance, Will you leave us alone? Let our president do his job and solve our country's problem. Your criticisms could not help unless you offer a solution. We, the 91% of the population, trust our president that he can do his job properly and effectively. Don't interfere in our internal affairs because you did nothing about this for a very long time. Extrajudicial killings happens many times before, but you're just acting deaf. and mute. Now we have a president having a strong will with a heart to face the challenge. And now you are barking like a dog? Please allow us this time to make change in our country. Okay? Pasensya na po kayo sa English kong barok. Eh kung inarabi ko sila, eh mas lalong din nila akong may Di ba? Binasa ko lang po yung mensahe na yun na nanggaling sa FB. Maraming salamat sa gumawa nun. The best ka, kapatid. Nung ko pa nagawa yung video ko na para kay Gaila Baliena, eh steady ma pala. Sorry po na sana ilang. Pero po ang nakapagtataka, hindi ko ho ito matapos-tapos. Pero ngayon naiintindihan ko na kung bakit. Gusto kasi ng Diyos na maligtas ka, madam. Dahil malaki ang magiging papel mo sa pagsisiwalat ng katotohanan. Alam kong ginagamit ka lang din ng mga amo Pero nasilaw ka na rin sa pera at sa kapangyarihan. Kaya mahigpit na rin ang pag... Ha? Kaya lang alam kong di mo ako papatulan kasi ikaw sikat. Ako hindi. So shut up na lang ako. ba? Diba? Malamang tinatanong nyo rin sa mga sarili nyo kung ba't din inaksyonan ng mga nakaraang administrasyon ang problema natin sa droga. Sindi lang nasagot dyan. Wala kasi silang pakialam sa taong bayan. Ang gusto nila, maging adik ang mga tao sa kamay nilaan para maraming magpatayan. Para ma-reduce ang population ng kamay nilaan. Kasi overpopulated na raw kayo dyan. Isa yun sa mga nakikita kong rason kung bakit ang problema natin sa droga ay hindi nila inaksyonan. So para sa Commission on Human Rights, CBCP, Kultong Dilaw at sa International Criminal Court, mas okay na maraming mabiktim ang tao ang mga kriminal. Hindi against human rights yon. Pero pag ang mga kriminal na ang tinuwis ng otoridad, isang malaking kalapastanganan yung sa karapatang pantao ng mga kriminal. Wow! Nakakabobo lang, di ba? Actually, di naman sila mga bobo at tanga sinadya lang talaga nila magtangatangahan dahil yun ang inutos sa kanila ng mga puppeteers nila. Puppet lang naman kasi ang mga to ng mga puppeteers nila na ayaw ang presidente natin na mas gusto sila. Kaya lahat ng hakbang ay gagawin nila mapatalsik lang ang presidente natin para makontrol nila ang bayan natin. Pansinin nyo, nakikialam na ang US, UN at iba pang international groups na kesyo labag daw yun sa karapatang pantao ng mga kriminal. Wow! So dahil sa pakikialam nila, may mensahe tayong mga Filipino sa kanila. We, the people of the Philippines, would like to request your assistance on eliminating kakakapit mo. Habang painit ng painit ang isyo tungkol sa pagkatasangkot mo sa illegal na droga, palapit din ang palapit sa amin lahat ang inaasam-asam naming katotohanan. Pero dahil gusto yung ibagsak ang presidente namin, may gagawin sa iyo ang mga amo mo. Uulitin nila yung estratehiyang ginawa nila kay former President Ferdinand Marcos. Ikaw ang magiging Nino Aquino ng pangkasalukuyang panahon para pabagsakin ang presidente namin. So sa madaling salita, ang muna mismo ang magpapatumba sa'yo. At papalabasin nila na si President Duterte ang nagpapatay sa'yo. At pag nagtagumpay silang gawin ito, ididiin nilang lahat si President Duterte kasama ng mga kaalyado mo sa gobyerno, pati ng mga local and international media. Papalabasin nila napakanalahat ito ni President Duterte. So ito ang tanong ko sa iyo, Madam. Papayag ka ba na ang buhay mo ang maging kapalit ng pagbagsak ni President Duterte? Wala pang kasiguraduhan yun. Dahil di namin nahayaang mangyari yun. O gagawin mo ang tama para sa kaligtasan mo at ng pamilya mo. Dahil ang katotohanan lamang ang makakasalba ng buhay nyo. Humingi ka na ng proteksyon kay President Duterte at sabihin mo sa kanya lahat ng na mga nalalaman mo tungkol sa kasamaan ng mga amo mo. Kung gusto mo pang makasama ng matagal, ang pamilya mo. Hindi ho ito isang banta. Pagkos ito po'y isang babala. Dahil ang magiging susi ng tagumpay ng mga amo mo ay ang iyong pagkawala. So ngayon, ikaw lang may hawak ng kapalaran mo. Gawin mo ang tama kung ayaw mong mapahamak ang buhay mo at ang pamilya mo. So yun, nagsisimula na silang ibagsak ang presidente natin mga kapatid. At lahat gagawin ng mga yan para lang maging successful ang mga plano nila. At pag nangyari mga militar, so bakit pa siya mag-hire ng mga vigilant group para pumatay ng mga drug suspects? Di ba common sense lang? Ang sabihin nila, yung mga kumakalaban sa presidente natin ang may pakana ng mga extrajudicial killings na yan. Bibigyan ko kayo ng sample. Ito yung mga demonyong kumakalaban sa presidente natin. May mga hawak na general yan na pumuprotekta sa mga drug lords na napagkakakitaan nila sigurado. Ang mga drug lords na yan ay may kanya-kanyang mga hawak na mga drug pushers. Ang mga pushers na to ay pwedeng maging ordinaryong taong kumapit sa patalim dahil sa kahirapan. At pwede rin mangilan-ngilan sa mga pulis na malaki rin ang pangangailangan. So ang mga pushers na to ay may kanya-kanya mga suki. Sila yung mga drug users na lumilika ng iba't ibang klaseng krimen. Nung si President Duterte na ang nagubagin ng eleksyon, malamang isa-isang pinatumba ang mga pushers and users na to ng mga drug lords and protectors nila para din na sila ikanta sa otoridad. So sa madaling salita, yung mga kumakalaban na kay President Duterte ang may pakana ng mga extrajudicial killings na yan. At magpapatumba rin sila ng mga inosenteng tao para ibaling ang sisi sa presidente natin para masira siya sa mata ng taong bayan. Kaya kung nga nasabi na bobo at tanga lang ang mag-iisip na ang presidente pa rin ang may pakana ng mga extrajudicial killings na yan. Kaya ni Baron Kupal na hindi alam ang mga pinagsasabi sa video niya. May masabi lang. Bakit boss Baron? Napas na ba yung mga pusher na pinagkukunan mo ng stock mo? <laughs> Alam ko na kung bakit nagsasalita to. Hindi na kasi viral yung away-awayan nila nung show tayo niya. O sige, Boss Baron, pag-uwi ko tayo naman ang magsuntukan para masaya.